Isang araw, pinalabas ako ni Boy Ubo. Meron daw kaming pupuntahan. Kaya gagamitin namin si Blooming. Hindi ko alam pero parang nakapamasko si Boy Ubo. Kaya akala ko social yung pupuntahan namin. Uwian na nga rin pala ng mga bata. Tapos sabi ni Boy Ubo, huminto muna raw kami. Sunduin muna daw namin yung pamangkin niya. Buti lang guys, pwede kami pumasok sa school. Kasi kapag sa labas kami nag-antay, magta-traffic. Maya-maya nga pala nakita ko yung pamangkin kong Barbie. Kaya sabi ko sumabay na sa amin. Pero hindi yan libre, sisingilin ko mama niya mamaya. Nakilala nga rin pala kami dito ng mga bata. Kaya nakakatuwa lang. Hindi ko namalayan, nakasakay na pala si Enchantress kay Blooming. Bigla nga rin pala kami sinalubong ng kapatid niyang si Crystal Maiden. Grabe, tuwang-tuwa kasi gusto niya na makalaro yung ate niya. Uuwi na nga pala kami pero dahan-dahan lang ako magpatakbo kasi marami nagtatakbuhang bata. Tapos habang pauwi na nga pala kami, may nakita kaming bunutan. Kaya iuwi muna namin yung mga bata. Mahirap na baka magturo. Kumuha na nga rin pala ako ng mga barya. Ito yung gagamitin ko panglaro. Kaya sana gamit to makakuha ko ng sisiw para madagdagan yung mga alaga kong hayop. Yung paglabas nga pala ng mga ganito, seasonal lang. Malapit na kasi yung piyesta sa amin kaya meron ganito. Ito nga pala yung palabunutan nila. Kaso namamahalan ako sa sisiw. 30 pesos na kasi kada isa. At ito nga pala yung gusto ko, kulay pink. Sa palabunutan nga pala, 15 numbers yung huhulaan mo. Kaya gamit ang 20 pesos ko, huhula ako ng apat na numbers para mas mataas yung chance na manalo ako. Tapos nakatipid pa ako ng 10 pesos. Ginamit ko na nga rin pala yung mga technique ko. Nung bata pa ako, ito yung ginagamit ko kaya lagi ako nanalo. Kayo guys, 1 to 15. Anong numbers sa tingin nyo ang lalabas? Ang tumama, mananalo ng sisiw. Kaya i-comment nyo na lang. 13 to 4, 5. Oh!
15.
Kaya yung natira sa pera ko, 5 piso na lang. Gusto ko sana bawiin yung 20 pesos ko. Kaya lalaro na lang ako dito sa ABCD. Mas madali dito kasi apat lang yung pagpipilian. B. Oh! B! Magkano? Nararamdaman ko ay
Magkano? Teka lang, wala pa tayo.
D.
Magkano?
D. Oh!
Dos.
A, A, A. Oh! <laughs> C. Oh! Ano tayo?
C. Tres.
Tres. Oh! B. Tres.
B. B.
Oh! <laughs> Dahil sunod-sunod nga pala yung panalo ko, nabawi ko yung puhunan ko. Grabe, di ako makapaniwala sa 10 laro ko. Walang talo. Kaya tuwang-tuwa ang Team Dugyot. Meron na kape pang Samji. Pero bago kami mag-Samji, kinuha ko muna yung keyboard ko. Ito nga pala yung keyboard na pinagawa ko. Bago pa, luma na. Kaya maraming salamat sa paggawa ng keyboard. Napag-usapan na nga pala ng Team Dugyot na huwag mag-Samji kasi masama yun sa kalusugan. Kaya magkakape na lang kami. Sinama na nga pala namin yung nagawa ng keyboard kasi libre lang nila ginawa yung keyboard ko. Kaya sinama ko sila dito bilang pagpapasalamat. Dapat nga si Ityang Bungan tsaka si Boy Ubo iniwan ko. Kaya ayun, habang nagkakape kami, nagtatype ako. Kasi guys, ang sarap niya na sa kamay. Hindi tulad dati na kapag nagtatype, may feeling na maganit.